At labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag at Daniel Castro. Ang inyong tagapagbalita, Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas sa 3 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay October 27, 2025, araw po ng Lunes, at ito ang programang Express Balita alas 12. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, Police Regional Office Calabarzon may paalala kaugnay sa nalalapit na undas sa 2025.
Samantala, pekeng ID o CIDG member arestado po sa Lucena matapos mangikil.
Dalawang sugatan sa banggaan ng jeep at kotse sa Batangas City.
At Taal Volcano nananatili sa Alert Level 1 ayon sa PHIVOLCS.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag.
At Daniel Castro.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Mga kaakibat, nagpapatuloy po ang mababang antas ng aktibidad ng Bulkang Taal na nasa Alert Level 1 ayon po yan sa pinakabagong ulat ng RDRRMC Calabarzon ngayong araw, October 27. Batay naman sa datos ng PHIVOLCS, naitala po ang 33 volcanic earthquakes, kabilang po dyan ang 10 volcanic tremors na tumagal ng 2 hanggang 298 minutes. Nakapagtala rin po ng isang minor phreatic at dalawang phreatomagmatic eruptions na tumagal ng 1 hanggang 4 na minuto. Umakyat po sa 2,100 meters ang taas ng ibinugang usok na may matinding volume at umabot sa timog kanlurang direksyon. Naitala rin po ang sulfur dioxide emission na 436 tons bawat araw mula po yan noong Biyernes, October 25. May maikling inflation din o pag-angat ng lupa sa Taal Volcano Island na indikasyon ng paggalaw ng magma sa ilalim. Pinapayuhan po ng mga otoridad ang publiko na iwasan ang pagpasok sa Taal Volcano Island o doon po sa permanent danger zone, partikular sa main crater at Daang Kastila Fissures, gayon din ang boating sa Taal Lake at paglipad ng aircraft malapit po sa bulkan. Babala rin po ng RDRRMC, posibleng mangyari ang steam o gas-driven explosions, volcanic earthquakes, minor ash falls at mapanganib na pagbuga ng volcanic gas.
Samantala, naresto naman ng mga pulis Amadeo ang isang lalaki matapos makumpiskahan ng baril, bala at hinihinalang shabu sa isinagawang search warrant operation sa Barangay Amadeo, Cavite nito lamang pong Sabado ng gabi.
Kinilala ni Police Major Julius Marquez, hepe ng Amadeus MPS, ang sospek bilang si alias Ron, residente na naturang bayan. Isinagawa ang operasyon sa bisa ng warrant of arrest na paglabag sa RA 9165 at RA 10591. Nasamsam sa sospek ang isang Armscor 45 pistol, dalawang magazine, 16 na bala at 45 caliber, dalawang bala ng 38 caliber, isang holster, digital weighing scale at 6 na sachet ng hininalang shabu na tumitimbang ng 4 na gramo at nagkakahalaga naman ng humigit kumulang 27,200 pesos. Samantala, isang babaeng kinilala namang si Marie ang nahuling gumagamit ng iligal na droga habang nakatakas naman ang kanyang kasamahan at patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad. Ayon kay Police Colonel Ariel Red, Acting Provincial Director ng Cavite PPO, ang operasyon ay bahagi ng tuloy-tuloy na kampanya ng kapulisan laban sa iligal na droga at mga paglabag sa batas sa baril upang matiyak ang ligtas at maayos na Cavite.
Sa iba pang mga balita, dalawa naman po ang sugatan matapos magsalpukan ng isang pampasaherong jeep at isang kotse sa Barangay Tingga, Labac, Batangas City, pasado alas 6 kaninang umaga. Wasak ang kotse habang napinsala rin ang harapang bahagi ng jeep dahil sa lakas ng banggaan. Ayon po sa TDRO supervisor na si Gilbert, mabilis umano ang takbo ng kotse patungong Ibaan nang bumangga ito sa kasalubong na jeep na papunta naman sa Batangas City. Batay po sa ulat ni Konsehal Susan ng Tingga Labac, nakatulog umano ang driver ng kotse kaya tumawid sa kabilang linya dahilan ng aksidente. Agad namang dinala sa ospital ng driver ng kotse at isang babaeng pasahero ng naturang jeep.
Mga kaibigan, naaresto naman ng mga tauhan ng Naic Municipal Police Station ang rank number 5 level most wanted person sa isang operasyon sa Naic, Cavite. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Jefferson Ison, officer in charge ng Naic MPS, ang suspect sa alias na Jerry, residente ho ng Naic. Inaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest para sa paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition na sumasaklaw sa batas na RA 9516, RA 8294 at PD 1866. Ang mga kaso ay wala hong nirekomendang piyansa. Sa ngayon, ang suspect ay pansamantalang nakapiit sa kustodiya ng Naic Municipal Police Station.
Samantala, inaresto naman po ng mga tunay na operatiba ng CIDG Quezon Provincial Field Unit ang isang lalaki na nagpanggap na miyembro ng CIDG at nangikil umano ng 5,000 pesos mula sa isang babae sa barangay Ibabang Dupay, Lucena City, Quezon. Sa isinagawang entrapment operation, nasamsaman o nasamsam sa suspect ang pekeng CIDG ID at iba pang gamit na ginamit sa kanyang modus. Nahaharap po ngayon ang lalaki sa mga kasong robbery, extortion at usurpation of authority or official functions sa ilalim po yan ng Revised Penal Code.
Mga kaibigan, naresto ho ang isang regional level most wanted person matapos silbihan ng warrant of arrest sa loob mismo ng kulungan sa Police Community Precinct 2, Custodial Facility po ng Antipolo City, dakong alas 9:30 nito hong Sabado ng gabi. Kinilala po ang suspect na si alias Justin, 30 years old at residente ho ng Pasig City. Batay sa ulat, ang tracker team ng Antipolo Component City Police Station ang nagsilbi ng warrant laban kay Justin para sa kasong murder. Alinsunod yan sa utos ng Regional Trial Court Branch 139 Antipolo City na inilabas noong July 24, 2020. Ang naturang kaso ay walang inirekomendang piyansa. Sa kasalukuyan, nananatili sa kustodya ng Police Community Precinct 2 Custodial Facility ang akusado habang inihanda naman ang pagsasauli ng kopya ng warrant sa korte. Ayon sa Rizal Police Provincial Office, ang operasyon ay bahagi ng kanilang pinalakas na kampanya laban sa mga most wanted persons sa rehiyon upang mapanatili ang kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng publiko.
Oras mga kaakibat, 9 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga balitang Calabarzon, nananawagan naman na si Quezon Governor Dr. Helen Tan sa publiko na pag-aralan ng mas malalim ang kasaysayan, lalo na ang buhay at mga nagawa ni dating Pangulong Manuel L. Quezon matapos ang pagpapalabas ng pelikulang Quezon. Ayon po kay Gov. Tan, bagamat iginagalang niya ang creativity at pagsisikap ng mga gumawa ng pelikula, mahalagang hindi lamang umasa sa interpretasyon ng direktor, kundi alamin ang tunay na diwa ng mga kontribusyon ni Pangulong Quezon sa Pilipinas. Binigyang diin din ng gobernadora na si Quezon ay nagtaguyod ng reforma sa lupa, karapatan ng mga magsasaka, pagpapalawak ng edukasyon at pagsusulong ng wikang Filipino, dahilan na kung bakit siya kinikilalang ama ng wikang pambansa.
Samantala naman, nagpaalala po ang Police Regional Office 4A sa publiko kaugnay nga ng paggunita ng Undas 2025 upang matiyak ang maayos, ligtas at mapayapang pagdalaw sa mga sementeryo sa rehiyon. Ayon sa Pro 4A, asahan na ang presensya ng mga pulis sa mga pampubliko at pribadong sementeryo, terminal, simbahan at iba pang matataong lugar upang magbigay seguridad at gabay sa mamamayan. Hinimok din po ng kapulisan ang publiko na iwasan magdala ng pinagbabawal na gamit tulad ng matutulis na bagay, alak at mga paputok. Pinayuhan din ang mga nagbabiyahe o magbabiyahe, tiyaking maayos ang kondisyon ng sasakyan at mag-ingat laban sa mga mandurukot at snatcher. Dagdag pa ng Pro 4A, nakahanda na ang mga Police Assistance Desk sa iba't ibang sementeryo at terminal upang agad na makaresponde sa anumang emergency o mga reklamo.
Samantala, kaugnay pa rin sa nalalapit na Undas sa 2025, Tinatayang 30,000 na katao na ang bumisita sa Manila North Cemetery nitong linggo, October 26, o isang linggo bago ang pagdiriwang ng undas upang dalawin ang mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Ayon po sa pamunuan ng sementeryo, nagulat sila sa dami ng dumagsa dahil inaasahan pa nilang dadami ang mga bisita sa October 28 o 29. Isa sa mga nakitang dahilan ay ang wellness break ng Department of Education o DepEd mula October 27 hanggang 30 na ginamit ng marami upang maagang makadalaw. Nagdulot po ito ng mabigat na trapiko sa paligid ng sementeryo. Mananatiling bukas ang Manila North Cemetery mula October 29 hanggang November 2 mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Ngunit paalala po ng pamunuan, ipagbabawal na ang pagpasok ng mga sasakyan mula po October 29. Pinayuhan din ng publiko na gamitin ang puntod locator sa kanilang website para hanapin ang lokasyon ng mga puntod na kanilang pupuntahan.
Sa iba pang balitang pambansa, nakalikom naman ang San Miguel Corporation o SMC ng kabuuang 48.86 billion pesos matapos maglista ng mga preferred shares sa Philippine Stock Exchange, kabilang ang kauna-unahang preferred share exchange offer ng isang pribadong kumpanya sa bansa. Sa 18.86 billion pesos na exchange offer, pinayagan ng SMC ang may hawak ng Series 2J at 2K shares na ipalit ito sa Series 2P, 2Q at 2R shares sa 1-for-1 basis. Naitala ang kabuang 251.47 million shares na tinanggap sa offer. Kasabay nito, inilunsad din ng SMC ang 30 billion pesos na public offering para sa Series 2S, 2T at 2U shares na may halagang 75 pesos bawat isa na agad ding fully subscribed. Ayon sa SMC, ang hakbang na ito ay bahagi po ng kanilang capital alignment strategy at layong magbigay ng mas malaking oportunidad at flexibility sa mga mamumuhunan.
Nagpahayag naman ng kahandaan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isapubliko ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN sa proper authority at naaayon sa proseso na inilatag ng Office of the Ombudsman. Ayon po kay Palace Press Officer Claire Castro, nais niyang linawin ang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi maaaring sino man na makita ang mga SALN ng mga cabinet official at maging ang Pangulo mismo. Subalit ayon kay Castro, si Pangulong Marcos mismo ang naghayag ng pahayag itong isapubliko ang SALN sa tamang otoridad at alinsunod sa utos ng Ombudsman. Natitiyak po na tutugon at susundin ng Pangulo ang mga gabay na inilaan ng Ombudsman ukol sa paglalabas ng SALN. Magugunita ang una ng sinabi ni President Marcos na handa itong isapubliko ang kanyang SALN at maging ang kanyang mga gabinete ay kanya ring hihikayatin.
Samantala naman, hinahamon ni Senator Francis Chiz Escudero ang mga tagapangulo ng mga komite ng Kongreso na inatasang humawak sa 2026 National Spending Package na ipakita ang kanilang pangako sa pagtatatag ng mga reforma sa budget sa pamamagitan ng pagbibigay daan sa mga local government units o LGUs na magkaroon ng higit na pakikitungo sa pagtukoy at pagpapatupad ng mga proyektong pang-imprastruktura. Dahil hirap na hirap pa ang Kongreso sa panukalang 2026 budget, sinabi ni Escudero na mayroon pa silang panahon at pagkakataon na ipakita sa mamamayang Pilipino na seryoso ito sa pagsasara sa mga butas sa proseso ng budget na humantong sa mga pang-aabuso sa power over the purse. Sinabi naman ng senador mula sa Sorsogon na maaari nang gawin ang mga makabuluhang hakbang sa paghahanda sa 2026 national budget upang maprotektahan naman ito mula sa potensyal na pang-aabuso sa pamamagitan ng pagsasama ng pag-endorso ng Regional Development Councils o RDCs bilang isang pangangailangan para sa mga proyektong pang-infrastruktura ng mga ahensya ng gobyerno na magiging bahagi ng General Appropriations Act o GAA. Kamakailan ay inihain naman ni Escudero ang Senate Bill No. 1459 upang bigyan ng mga LGU ng karapatan sa pagmumungkahi at pagpapatupad ng mga proyektong pang-infrastruktura sa kanilang mga nasasakupan.
Mga kakibat, nilinaw po ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na hindi pa sila tapos sa kaso ni Senator Joel Villanueva ukol po yan sa dismissal order nito noong 2016 na sekretong ibinasura ni dating Ombudsman Samuel Martires. Ayon po kay Remulla, labis itong nalulungkot dahil sa pagbasura ng kanyang pinalitan sa pwesto ang kasong kinasasangkutan ni Villanueva. Inireklamo si Villanueva dahil sa hindi tamang paggamit ng kanyang 2008 Priority Development Assistance Fund o PDAF noong ito ay kongresista pa lamang. Dagdag pa ni Remulla, ipinapalabas ngayon ng senador na tila hinaharas siya dahil po sa kaso. Hindi rin sinabi ni Villanueva anya na nabaliktad ang kaso ng ombudsman noon at patuloy ang kanyang pananahimik. Natitiyak niya na pag-aaralan nila ang kaso dahil sa ang senador at si Martires lamang umano ang nakakaalam ngayon.
Samantala naman mga kaibigan, ipinagmamalaki ng Mekeni Food Corporation ang tagumpay ng isa sa kanilang empleyado na si Kenneth Calma, 25 anyos na nagtapos bilang magna cum laude sa kursong Bachelor of Science in Elementary Education sa Pampanga State University noong August 12, 2025. Si Calma ay production worker ng Mekeni na nagtiyagang pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral upang matupad ang pangarap na makatapos ng kolehiyo. Mula grade 12 pa lamang ay nagtatrabaho na siya bilang on-call worker sa kumpanya bago naging regular employee noong 2020. Sa kabila ng hirap at kulang sa tulog, ipinagpatuloy ni Calma ang kanyang pag-aaral habang nagtatrabaho sa gabi. Ayon sa kanya, inspirasyon niya ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang ina na matagal nang nangangarap magkaroon ng anak na guro.
Pinasalamatan naman ni Calma ang Mekeni sa patuloy na suporta sa kanyang journey. Dagdag pa nito, malaking bahagi po ng kanyang tagumpay ang oportunidad at tiwalang ibinigay ng kumpanya. Ayon kay Mekeni President Pruds Garcia, tunay na inspirasyon si Calma sa lahat ng empleyado. Ang Mekeni Food Corporation ay isang kilalang homegrown food company mula Pampanga na gumagawa ng mga dekalidad na meat products tulad ng tocino, longganisa, hotdog at iba pa. Noon pa man, layon po ng Mekeni na hindi lamang makapaghandog ng masasarap na ulam sa hapag, kundi makatulong din sa mga Pilipino sa pamamagitan ng pagbibigay ng trabaho, oportunidad at inspirasyon sa kanilang mga empleyado. Ang kwento ni Kenneth Calma ay patunay na sa Mekeni, hindi lang trabaho ang binibigay kundi pagkakataong magtagumpay at magbago ng buhay.
Very inspiring, partner. Kaya mabuhay yung mga estudyante dyan na kasalukuyan talaga ng mga nagsisikap, no?
Amazing. Yes.
Pinagsasabay ang pagtatrabaho, pag-aaral at pag-intindi pa, no, sa kanilang mga kapatid.
Correct ka dyan, partner.
Kaya laban lang, ipagpatuloy nyo lang yan. At antabayan na naman sa aming pagbabalik, US at China nagkasundo sa trade deal framework.
Sa iba pang bahagi naman ng bansa, babae, pinatay ng asawa sa loob ng simbahan sa Cebu.
Para naman sa sports balita, mga atletang Pinoy patuloy ang pagwawagi sa Asian Youth Games.
At sa showbiz, John Arcilla naglabas ng saloobin sa pelikulang Quezon.
Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas 12 oras po natin at 12:20 ng tanghali.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaibigan, alas 12:21 na po ng tanghali. Nagkasundo ang United States at China sa isang framework ng trade deal na layong pababain ang tensyon sa pagitan ho ng dalawang bansa dahil sa trade war. Ayon kay US Treasury Secretary Scott Bessent, tinatalakay ho ng kasunduan ang pagbabago ng mga taripa na ipinataw ng magkabilang panig. Patuloy pang inaayos ng mga opisyal ang mga detalye bago ang nakatakdang pagpupulong nina US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping sa South Korea ngayong Huwebes.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala, naaresto na ng mga otoridad sa Paris ang dalawang sospek na nagnakaw ng mamahaling crown jewel sa Louvre Museum. Ayon sa Paris Prosecutor's Office na ang isa sa mga sospek ay paalis na sa bansa at ito ay nahuli sa Charles de Gaulle Airport. Nakakuha ang mga otoridad ng DNA sa lugar ng krimen para agad na makilala ang mga sospek. Nag-iwan kasi mga sospek ng ilang mga gamit gaya ng gloves at jacket. Magugunitang nilooban ng apat na sospek ang Galerie d'Apollon at tinangay ang mga alahas na nagkakahalaga ng $102 million.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, patay ang isang 44 anyos na babae matapos umanong bugbugin at patayin ng kanyang asawa sa loob mismo ng isang simbahan sa Barangay Poblacion, Liloan, Cebu nito pong October 24. Kinilala ang biktima bilang si Estela na natagpuang duguan at walang malay malapit sa pintuan ng simbahan. Idineklara po itong dead on arrival sa ospital. Ang suspect naman ay ang kanyang 40 anyos na asawa na si Ronnie na dati umanong nakulong dahil sa paglabag sa Violence Against Women and the Children o VAWC Act. Batay po sa CCTV footage, makikitang paulit-ulit na pinagsasaksak ng suspect ang biktima bago umalis. Patuloy naman ang paghahanap ng mga otoridad sa suspect habang inaalam ang motibo sa likod ng krimen.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala mga kaakibat, sa gitna naman po ng patuloy na aktibidad ng Bulkang Kanlaon, pinaigting po ng Department of Health o DOH ng Negros Island Region ang paalala sa mga residente sa panganib ng ashfall at lahar na maaaring magdulot ng iritasyon sa mata, balat at malubhang pag-ubo. Tiniyak po ng DOH-NIR na nakaantabay ang kanilang mga hakbang para sa mabilis na tugon.
Kagaya po ang pag-deploy ng medical personnel, sapat na medical supplies, pamamahagi ng N95 face mask, pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan. Pinapayuhan din po ang publiko na lumayo sa 4-kilometer danger zone sa paligid ng bulkan, magsuot ng mask at manatiling alerto sa anumang abiso mula po sa lokal na otoridad.
Sports Balita.
Mga kaibigan, patuloy ho ang pag-angat ng mga atletang Pilipino sa 3rd Asian Youth Games sa Bahrain matapos makapagtala ng 6 na gintong medalya at 2 pilak. Pinakabago nag-uwi ng ginto sina Zeth Gabriel Bueno at Lyle Aningina sa Muay Individual Y Crew, habang sina John Briggs Ramiscal at Tyrone Jamborillo ay nagbigay naman ng isa pang ginto sa parehong kategorya. Samantala, nakapagtala rin ho ng panibagong tagumpay si P. Dorden Wangkay matapos manguna sa 200-meter dash na nagdagdag naman sa koleksyon ng gintong medalya ng bansa. Ayon sa Philippine Olympic Committee, inaasahang madaragdagan pa ang medalya ng Pilipinas sa mga susunod na araw habang nagpapatuloy ang kompetisyon.
Sports Balita.
Samantala, tinalo naman ng NLEX Road Warriors ang Meralco Bolts sa score na 89-85 sa nagpapatuloy na PBA Season 50 Philippine Cup. Nanguna si JB Bahio na may 16 points habang nag-ambag naman si Robert Bolick ng 11 points, 10 assists at 8 rebounds. Ayon kay NLEX head coach Jong Uichico, maliwanag ang kinabukasan ni JB Bahio sa larangan dahil sa sipag at pinapakita nitong dedikasyon sa laro. Samantala, dahil naman sa panalo, kapantay ng NLEX sa unang pwesto ang TNT, Magnolia, Rain or Shine at Converge na pawang may 3-1 record.
Show, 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 Chika.
Time check, it's 12:26 in the afternoon. Para naman sa ating showbiz at chika, mga kakibat, umapela ng konsiderasyon ang aktor na si John Arcilla matapos batikusin ang kanyang pinsan na si Ricky Quezon Avanceña, apo ni dating Pangulong Manuel L. Quezon, ang pelikulang Quezon. Itama ko lang yung pronunciation na Ricky Quezon Avanceña, mga kaakibat. Ayon po kay Arcilla, dapat ay nakipagkonsulta ang mga gumawa ng pelikula sa pamilya bago ito ipinalabas. Anya, quote and quote, may karapatan ng pamilya na marinig, lalo't buhay pa ang ilan sa amin. Dagdag niya, bagamat malaya ang mga direktor at artista, nararapat pa ring igalang ang emosyon at pananaw ng mga direktang kaanak. Sa kabilang banda, nilinaw po ng TBA Studios, producer ng Quezon, ng pelikula ay hango sa mga beripikadong tala sa kasaysayan at layuning ipakilala ang mga kontribusyon ng dating Pangulo sa ating bansa. At yan lamang po muna ang ating showbiz, chika at balitaan this Monday afternoon.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Sumainyo mga balita nga tampok sa Express Balita alas 12. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag Manatiling nakatutok sa DZJV 1458, Radyo Calabarzon.
at Daniel Castro.
Oras po natin 12:28 ng tanghali.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang DZJV 1458 Radyo.